Kung ating titignan at pagmamasdang maigi ang ating kababayan ay tila maglalako lamang ito ng itinitindang gagamba sa kanto ng elementarya at sekundaryang paaralan mga kaibigan. Pero saan ka? ay may malagagambang edits lang naman ito na galamay. Pagdating sa pakikipaglaban, nakapagtinamaan ka ay daig mo pa ang pinadel ng kabayo ng plancha at hinampas ng malaking kalandiuling na lutuan ng gotong batangas, bami at kalamares. Bagamat mukhang malungkot na masiyahin ng ating kababayan na ito mga kaibigan, ay buo ang loob nito sa pakikipagpatayan at ubusan ng lahing pakikipagbuntalan at pakikipaglaban. Handang-handa itong sumabay, dumanak man ang isang damakmak na dugo sa ibabaw ng lona at magmumog ng sariling ngipin lalong lalo na kapag ibang lahing taas-taasan ng tarasa, dangal at inaapak-apakan ng lahi ng mga tunay na dugong maharligang mandirigmang Pinoy ang mamamakito. Kagaya na lamang ng isang Australianong nagngangalang Miksyo na tirador ng tikpipisong mikmik -mik at stiko sa tindahan na binansagang pony na ang ibig sabihin ay maliliit na kabayo dahil may malatadyak daw at sipa ng kabayo ang mga atake at mga kombinasyon nito. Hindi biro ang boksingerong ito mga kaibigan dahil mukhang gabi-gabi itong tumutungga ng 4 kantos na pinigaan ng 5 pisong kalamansi at nagbabanlaw ng isang kahong pelpilsen at anduay ice na tila pinaguhugutan ng kanyang mga kapangyarihan. Mukhang drunken master ang datingan ito, eh oh. Galing ito sa tatlong sunod-sunod na impresibong panalo bago itapat sa ating halimaw na kababayan mga kaibigan. Walang sinasanto to, miski nga daw engkanto at gorilla. Basta daw may trangkaso ay papalagan daw niya. Sa interview pa nga dito, bago ikasang kanilang laban ay binigyang babala nito ang Pinoy na ihanda na daw nito ang kanyang nguya-nguyahan at uminom daw ito ng biogesic at painkiller bago at pagkatapos na kanilang laban. Dahil bubugbugin daw niya ito ng inam at kakalampagay ng gulped ng nguya-nguyahan hanggang magmakaawa daw ito sa kanya na itigil na ang laban. Parurusahan daw niya ang Pinoy sa pinakamahirap at masakit na pamamaraan at sinabing pagsisisihan daw nito na kinalaban niya ang isang tulad niyang halimaw na mantatabas. Sinimangutan naman ito ng ating mananabas na pambato mga kaibigan at sinabing huwag daw daanin sa putak at pagbubunga nga ang laban dahil hindi naman daw debate at chismisa ng laban at patunayan na lamang daw nito ang kanyang kahambugan at kayabangan sa ibabaw ng parisukat na lona. Dahil siya daw yung tipo ng maharlikang mandirigmang hindi nauso ang intro-intro, patayan at bakbakan agad pagtunog ng kampana. 他不信，他不信，他不信，他不信，他不信。 May kartada ang Pinoy na 26 na panalo, 5 lamang na natapos by a knockout, 4 na draw, at 7 talo lamang. Samantalang ang Australiano naman ay may 22 panalo, 7 knockout, 1 draw, at 1 talo lamang. Paglalabanan nila ang bakanting WBF Asia Pacific Lightweight title na ikasa ang kanilang laban noong ika 25 ng Agosto taong 2006 sa timbang na 135. Ginanap ang kanilang laban sa baluarte ng Australian sa Mansfield Tavern, Australia. Sa mismong laban, nakakapote pa talaga na walang manggas ang Australiano. Mahiya mo galing rescue sa bahay Patalon-talon pa na animo'y pinasukan ng 13-man pay nang wala sa oras nang walang kaltas sa ATM. Samantalang ang Pinoy ay parang si Scorpion lang ang datingan. Parang kakatapos lang magjakusi o. Oh. Unang round, parang kamote ang ulo ng Australiano, ang laki. Parang ang sarap gawing hasaan ng katala, bala ng lagaring bakal at katame. Samantala, nagaang sagad ang kalabaw na Australiano, isang suntok ng Pinoy. Sinusuklian niya ng apat na suntok, ngunit hindi naman siya makatama sa Pinoy dahil mala riders na walang papelang motor at walang lisensya ito. Matalas ang pakiramdam sa checkpoint, hindi mahuli-huli, malabangaw. Say like, come, you don't, they don't get any tougher than, yeah, I've done uh, hundreds of left hand, And he, he's very. Good. If uh, Mick Shaw has taken this lightly, then he's in for a hard night. we there with a nice one, too. were you worried about? The O Van right. And a nice left hook a little while ago. And that won him the fight against uh, Madison if he decides to stay here. Mick there. Yeah, caught him with a left hook, mate. Right. Round two. Bukas na bukas ang depensa ng Australiano. Labas na labas ang malapatatas na ulo eh. Oh. Hindi masakop ng pananggang kamay. Hirap na hirap din itong makatama sa Pinoy. Dahil sa malagagang banggalawan nito ipinakilala na rin ng Pinoy ang kanyang kaliwang kamay na maladiuling na plancha kapag tumama. Philippines, now training under Team Bolt. Bruin doesn't take a backward step. Gets hit. You no know, boxes. If you stand and trade, well, you're going to be in some trouble. Control of the fight. Nice jab, but nice comeback. Oins, uh, e even... Oh, did he get make sure there? I think he, he got sure. him with a the... round. three, 3. Lumalagablab na ang kisian ng dalawang fighter. Puro wild punches ng pinakakawalan ng Pinoy. At dito na rin matatamaan na solid na solid ng muyang-muyang ng Australiano na mahiya ng pas na super galan, Nagmukhang unggoy na nandula sito sa poso na sa sobrang pahiya ay tumayu at kumain ng saging. Laga pa kang puto eh, oh. Oh, this. Oh, mixed oh. down. Oh, he's been caught. Samantala, sinubukan ng tapusin ng Pinoy ang laban. Subalit, malasayoting bagong pitas ang tigas ng mukha nitong Australiano at maswerteng na iraos ang round 3. I think Owen oh, can sense, a, sense an upset here. I think so. Oh, he's got Mickey again for left hook. Get their hands up, Mick. And get... When a guy's coming at you, Chris, so wild and woolly, do you look to tight? Oh, he's trying to hit him too hard at the moment, Mick. has got to go back to ball. Get back to center now, Mick. Oh, it's very dangerous fight of Robert Owen for anyone. Round four. Na na si Mick -mick sa Pinoy. Na ng ng uyang -uyang, eh, oh. this fight he did. Sa huling minuto ng round ay kahindik-hindik na suntok ang tumama sa nguya-nguya ng Australiano mga kaibigan. Napada pa ito sa ibabaw ng lona sa sobrang lakas na suntok ng Pinoy na mahiya mo hinampas ng lababo. That was where Mick should be jumping on him. Oh, he's hurt. Oh. Mick's down. Ah! Ah! Samantala, maswerte na si By the Bell na naman. Ang tirador ng Mick Mick at Choco Choco, na nailaos na naman niya ang round 4. Round 6, hinahunting na ni Roberto ang malakamuting ulo ng Australiano na mahiya mo gusto ng gayahin at isugod sa tinola. Owen is just hunting Mick Shore down and Mick Shore cannot get away from those ropes. Under the rope then he got center ring. Oh, he's being caught for left hook. that left hook has been telling tonight he has landed it four or five times and every time every time it has step rocked mick sure. oh robert Oyens back on the attack self, and the fighting's the easy part Round seven, na ng Dito na rin if he can win these next four rounds Oh, but he's being caught again for left hook. It's just moving from one rope to the other rope. To the other Oh, he's down. He's called on. He's caught that, I'm sure. Oh, he's being tagged with a huge left hook. Mick's in serious trouble again. Oyen oh. is just waiting. He's caught him in the back of the head there, I think. And Robert Oyen. Oh, and he's tagged, Michael, down again. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay mananahimik na lang at magtitimpi ang mga Pinoy na mandirigma sa mga mapang-abusot siga-siga ang mga halimaw Lalong-lalo lalo na kapag isang siraulong bumagsak sa good manners and right conduct na subject Ang mananarantado, mangangante at mambabastos ay talaga namang siguradong makakatikim ka ng gulpe de alimpungatan, rambutan o lakatan, baklaran, paliparan hanggang binangonan sa Pinoy na sanay sa kahirapan Kagaya na lamang ng isang Meksikano na niyabangan binarako inasintang muka, kinonya tanang baba at sinabiha ang mahihinang nilalang lang daw ang mga pinaslang ng ating kababayan sa ibabaw ng lona. Dinagdagan pa nito na pipitsuging boksingero lang daw ang ating kababayan sa larangan ng boxing natila walang karespe-respeto at hindi naturuan ng kagandahang asal na talagang sa harapan pa talaga ng ating mga kababayan at sa mismong lupang sinilangan pa talaga natin ang ng hasik lagim at kabastusan ang animal na Meksikanong walang iba kundi si Hugo Partida ordas alias Guerrero Olimpico na ang ibig sabihin ay olimpiyanong mandirigma na mahilig sa lumpia na walang laman na sa unang kagat hangin agad. Napakabuenas nito mga kaibigan at hindi sa parting tondo o Mindanao ginanap ang kanilang weigh in na kung nagkataon wala pa ang kanilang laban baka bingot na to't may tingga na sa -nguyan at cremated ng iuuwi sa kanyang lupang sinilangan. E eh, paano ba naman? E eh, siya na nga ang dumayo siya pa ang hari-harian, astang matapang at mayabang. Ang sarap balakubakan at sabunutan ng person eh. Bagamat hinahamak ng dumayong pusi ng dagantang palasan, ay hindi rin naman papasindak at papabarako ang ating mandirigmang pambato sa ubusan ng kamote at ubusan ng lahing pakikipagbuntalan at pakikipagpatayan. Sinabayan nito ang Meksikano sa pangungonyat nito sa kanyang baba kahit napahal na ang muka nito dahil na sobrang din ng konyat ng mayabang na Meksikano na pagpapakita na wala siyang inuurungan at handang sumabay ng suntukan kahit sunduin pa siya ni kamatayan. Sinabi rin ng ating pambato na pagbabayaran nito ang lahat ng kabastusan at kahambugang ipinamalas nito sa kanya pati na rin sa ating inang bayan. Hindi biro ang kapangyarihan ng ating undefeated na pambato mga kaibigan dahil sa dalawang pong naging laban lang naman ito ay anim lang naman ang maswerteng nakaraos hanggang round 12 at ang labing apat naman ay kanyang brutal na binuntal hanggang mawasak ang mukha't makatulog. Kumpara sa Meksikanong supot na hindi patagpos na may kartadang 21 panalo, 16 may tinapos sa pamamagitan ng knockout, dalawang draw at apat na talo lamang. Bagamat may apat na natalo ang Meksikano at sa kabila ng pagiging undefeated ng Pinoy na mananabas mga kaibigan ay itinuturing pa rin na underdog o dehado ang ating kababayan ng mga boxing analysts. dahil kita naman daw na lamang na lamang ang Meksikano pagdating sa experience at sa quality opposition o mga bigat at galing ng na mga nakasagupang halimaw at kulang na kulang pa daw talaga sa gulang at kise ang 20 anyos nating pambato para sa isang malakihan laban at pakikipagbuntalan Bukod dyan mga kaibigan ay galing sa apat na sunod-sunod na impresibong panalo ang Meksikanong tirador ng botsyog na alimasag. Kaya naman hindi rin talaga basta-basta ang halimaw na ito at may bigat din naman talaga ang kamao nito pagdating sa laban. Kaya naman nang magkaroon ito ng pagkakataong isa lang para sa isang world title fight kontra sa ating kababayan na walang iba kundi si Albert alias the Prince Pagara na mahilig sa kamote at patatas at ginawang merienda ang sibuyas at bawang. Ay tila lumaki ang ulo nito at napuno ng hangin dahil nagastang bidabidang chismosa ito at sigang tambay sa kanto na pinagmamalaki ang tapang ng kanyang dating sundalong lolo na ito lang daw ang natira sa gera. At hanggang ngayon ang sugat ay basang-basa pa. Malaman-laman ko may diabetes pala. Naikasang kanilang laban noong ikadalawang putisa ng Hunyo taong 2014. Ginanap ang kanilang laban sa baluarte natin sa Cebu City Waterfront Hotel and Casino, Barangay Lahug, Cebu City para paglabanan ang bakanting IBF Intercontinental Super Bantamweight Division. Sa mismong laban, talaga namang agaw pansin ang tatlong modelong Pinay sa ibabaw ng lona, mga nagagandahan at nagsisiksihan. Mapapasipol at mapapasabunod ka na lang sa bunbunan mo. Todo palakpak pa ang mga ito sa ating pambato na mo isa na lang mga ATM pampusta dito. Sa unang round, ganadong ganado ang ating kababayan. Parang bagong isting na niligyan ng hilaw na itlog pampalapot. Naglalagablab ang mga sundok nito. Samantala, kahindik-hindik na pagbagsak agad ang nalasap ng hambog na Meksikano. Tinamaan ito ng mga solidong patama na mahiya mo binato ng kalembang na magbibinatog. Kumanto ang tangos ng ilong nito sa sobrang lakas at na-dislocate ang bunganga. Samantala sa paulit-ulit na pagbagsak nito ay itinigil na ng repre ang laban dahil nakatatlong bagsak na ito eh. At lahat nga po ng pamabastos at pag-aangas na ginawa ng Meksikano ay kanyang minukbang ng buong buo kasama ang buto at tinik.